Ang ah, gusto nyo sana humarap kayo sa House of Representatives eh. Ah, naalala nyo?
Yes, oo. Oo.
Ah, may statement pa nga kayo na ah, parang mas gusto nyo humarap sa House <laughs> kaysa sa, kaysa sa oh,
Mm. Sa Senate, oo.
Yes, oo.
at uh, pinag-usapan naman publicly na ang ah, ang sabi doon eh ah, ang ah, explanation nyo kaya hindi kayo pumunta doon dahil ang gusto <laughs> nyo kumprontahin yata yung mga congressman. Bakit po ba ganun kayo katapang?
Bakit? Oo, um, oo.
Mm.
Well, ah, alam mo, gusto ko humarap lang sa kanila kasi nga, kung sila eh, hinahamon nila ako eh, na they will
Mm.
Ah.
place me under oath, na kailangan sabihin ko yung mga pangalan.
Mm.
Kaya sabi ko, sige, ready ako. Punta ako dyan sa inyo. <laughs> Tapos hinihintay ko nga sila na tawagin ako.
Mm.
Hintay ako na hintay. Hanggang inimbita na ako ng Senate, pero tinanggihan ko pa rin yung nag, nag respectfully decline ako sa
Yung Senado.
Ah.
Opo.
Senate. Sumulat ako talaga sa kanila.
Opo.
Dahil ang gusto niyo mo mauna sa sa
Nako,
Yes, so sinabi
House.
eh, ininter-
ko naman dun eh na
Oo.
mm.
gusto kong kung pwede after the House saka ako pupunta sa Senate.
Mm.
Nag-interview kami ng mga taga-House uh, Tricom ba tawag doon? Uh, Infracom.
Mm, Infracom.
Ah, katakot-takot na dahilan na sinasabi para uh, hindi ka. Hindi, imbitahin din naman namin yan pero may mga inuuna kami. Sabi ko, ayaw talaga nila pumuntahin si Mayor Magalong doon.
Kasi binabastos na nila ako eh.